Masarap yung mais?
Papang.
Uy, masarap.
Nonoy.
Si Nonoy nagkuha niya ng mais? Ha?
Hmm?
Sino nagkuha ng mais?
Nonoy.
Ay, si Nonoy. Sarap? Sige daw. Uy! Grabe pa kainin ng mais. Uy! Ganyan pala magkain ng mais ang bata. Uy! Malupit. <laughs> Malupit kumain ng mais ang bata pala. Paborito mo yan? Uy, grabe ah. Paborito pala ng bata yung mais ah. Uy, grabe ah. Ganyan pala yung kumain ng mais ang bata namin. Ang baby boy namin. Palakain pala yan ng mais. Oh, grabe to.
Nonoy.
Nunoy, si Nunoy pala nagawa niya?
Papang.
Si Papang.
Nonoy.
Si Papang Nunoy. Grabe. Yummy! Yummy! Yum, yum! Sarap, mais. Sarap, di ba? Mukbang ng mais ang bibi. Ang sipon. Galawit ra, <laughs> char. Sarap. Dabi, patingin dabi. Uy, grabe. Grabing mukbang ng mais.